Hello guys, di ko alam kung anong kaganapan dito ngayon at nakaharang tong polisiya tsaka ambulance dito sa paradahan ng bus. So hindi ko alam paano paparahin yung <laughs> hindi ko papara hindi ko alam kung paano paparahin tong bus. Ay, <laughs> nakita ako. <laughs> Uh, palag-palag, tapos saan tayo pababa? Hola, gracias. Wait lang, hanapin natin yung taktak. Ang dami ng card ko dito. Ayan. Dala ko kasi palagi yung I D ni Althea. Tsaka I D ko. Mga transport card namin. Hindi na ako nagbag. Pantalon lang. Punta ako ng, punta ako kay mama. So, bibigyan daw akong pera. <laughs> Pengi pera. Charot. Ay, kukunin lang ako. Tapos pupunta na tayo ng kanal ulit. Ay, grabe yung mga lasing nung weekends. Oh, pinagtatapon na lang dyan yung mga can. Mm. Ganda-ganda ng halaman.
Próxima parada, Bilbao.
Tinatapunan lang nila ng mga can.
Coincidente con línea veintiuno, C cero tres.
Ay. Magbabasketball daw kasi ulit si Dad doon sa, ano, sa kanal.
Son las dieciocho horas y cuarenta y cinco minutos.
Ay, so bye na muna guys.